Yung tipong ang sarap na ng kain nyo tapos may matatapon na tubig, napaka-perfect. Hi guys! What's up, what's up? Welcome to my YouTube channel, Beverly Layug. So for today's video guys, ay kakain kami dito guys sa Jollibee. So katatapos lang namin magsimba guys. So dito kami dumiretso sa Jollibee. Dito na kami kakain para hindi na kami magluto sa bahay. Dahil ang aga namin nagising guys, para pag-uwi namin sa bahay ay matutulog kami ulit. O diba? Sana all makakatulog ulit. Ngayon lang kami nakakain ulit sa Jollibee guys pagkatapos ng mahabang panahon. <laughs> So ayan lang guys ang mga in-order namin sa Jollibee guys, mga budget meal lang. Dahil yan lang talaga ang kaya naming ubusin guys. Hindi kami sanay sa maraming pagkain. At syempre, yan lang talaga yung kaya ng naipon kong budget para pangkain namin sa Jollibee. <laughs> Ito ang bunso ko guys na si Sed ay burger lang ang gusto, o diba? Napakatipid talaga nitong kasama ng anak ko na to. Kain na pala tayo guys. Sorry naman kung nakalimutan ko kayong yayain. Sino ba namang hindi makakalimot? Dalawa-dalawa, magkabilaan, kaliwat kanan ang sinusubuan ko. Isang ulirang ina lang ang person. <laughs> Yung tipong ang sarap na ng kain nyo at may natapon pang tubig. O di ba napaka-perfect?
That time guys, humingi na ako ng tulong sa crew dahil basang-basa talaga yung table namin. Ang sabi niya, wait lang ma'am ha, wait lang ma'am. Pero binabantayan ko siya guys, tinitingnan ko siya kung pupunta siya ulit dito sa table namin. Kaso lang, hindi guys, ang dami niya nang niligpit na table, hindi na siya bumalik sa amin. Napaka-perfect talaga ng crew na yon. Kaya ako na talaga naglinis ng table namin. Ayan na nga sinasabi ko guys, yan ang gusto talaga ni Sesed, yung burger ng Jollibee. Yummy daw. Sinusubuan ko siya ng chicken at saka kanin. Ayaw niya guys, niluluwa niya. Yan talaga yung bet niya, yung burger ng Jollibee.
Halos maghapon ko lang. Ano, pag sa puro na doon eh, sa akin yung pang puro sa pumasok talaga. Parang eh, nga, alam ko na yung siya ito. Tapos pakita mo. Nakakapag ako sa atin. Ah, kulang. Hindi na tayo hindi na lang may daan na siya ng Parang hindi tayo pinagkita ano?
Kumain ka na? Kumain ka na? Kumain ka na. Kahit nga ako eh. Ay, sige, ano?
Yung mga pagkain ko. Aircon ba ito? Aircon.
Eh?
Ay, ito chicken sir.
Parang ba yan? Yan.
Ito ako.
Wait lang.
Ay,
Oh, yung ice cream mo.
Uy, abot ka na ito ng Jollibee.
Kalahati pa lang. Tubig.
Kinuha mo?
Ay mo ito? Sunday?
More. More. Ah. Unang arag ano, Jollibee na lang.
Burger na kainin mo.
So guys, tapos na kami kumain lahat guys. Inuubos na lang ni Sed Sed yung kanyang sundae. Dito na lang ang aming video guys. Maraming salamat sa mga nanood. Like and subscribe. God bless.